Pabalik-balik din ba ang balakubak mo sa iyong anit-anitan? Bakit nga ba nagkakaroon ng balakubak ang isang tao? Una ay ang pagkakaroon ng stress. Hindi natin maiiwasan ang stress. Kailanman ay dumarating yan sa ating buhay. Kaya kailangan huwag magpaka-stress. Agyu mung e ma-stress, kutnan da ka. Rugo, ne? Pangalawa naman po ay kung hindi mo hiyang yung mga pinapahid mong hair spa, conditioner sa iyong bumbunan. Dahil kapag hindi mo pinakabanlawan ito, mamumuo ng balakubak. Kaya naman po si Madamdamin ay tinreatment po namin siya ng scalp treatment para nang sa ganon, maibsan po ang balakubak na pabalik-balik dumarating sa kanyang bumbunan. Madalas bumabalik ang mga ito kapag stress ka at kapag malamig ang panahon at sobrang init ang panahon. E la mipandatun deng balakubak a ren. Kaya naman tinreatment din po namin ng cysteine straightening plus 4-in-1 treatment na meron na siyang pang hair reborn collagen at Brazilian Botox dahil bugbog na po sa bleach ang kanyang buhok para nang sa ganon, sumusunod na sa galaw ang kanyang buhok. Kaya naman sa mga madamdamin po natin na bugbog sa bleach, PM lamang po sa aming FB page para nang sa ganon, ibibigay po namin yung price list and services po namin dito sa Regine Bernardo Beauty Salon. O yan, ing before ng madamdamin, no, kamu ya talagang balakubak. And sa mga gustong mag-avail po ng mga products and treatments po namin, available po dito sa salon po namin, PM lamang po kayo, mga madamdamin. I-try nyo po, malay nyo, hiyang nyo.